Okay ka lang dyan? Baka mabinat ka niyan. Di ba may lagnat ka nung nakaraan?
Okay lang po. Wala na po.
Wala na?
Tsaka, ano, siya nga po pala, thank you dun sa ano, binili niyong gamot.
Saan? Wala yun. Maliit na bagay lang yun para maging okay ka. Teka lang.
Grabe naman yung mga tinginan na yun, mga kalingap. Simulat sa simula, hanggang ngayon, andyan pa rin.
Oh. Grabe. Ang hot.
<laughs> Mainit pa talaga.
<laughs> Ang init. Parang may sakit ka yata.
Wala po.
Hmm?
Hindi na po ako.
What?
Kain na po kayo. Hintayin ko lang po yung isa at ano.
Kayo, baka hindi pa ako kumain ng mga ano, pamilya mo.
Nagkain na po kami. Siya na po, nagkain na po kami.
Kaya?
Galing po kami kayo sa ano, nagsimba po.
Ayos yan.
Doon po kami nagkain.
Kumain ka ulit. Kailangan mo.
Hintayin na lang po natin yung ano, isa pa. <laughs> Kulang po yan sa inyo.
Ha? Ay.